Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin para sa mga Capricorn. Take only what resonates. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat, unfortunately. Hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng Capricorn sa mundo eh. So, okay lang yun. May mga next readings pa naman tayo. Kung gusto mo, pwede ka magpa-personal reading, Jing Tarot Reader, i-search mo na lang siya sa Facebook. Okay, let's start. What do we have here for the sign of Capricorn, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Capricorn? Like mo ako sa Facebook, guys. Madam P. Uh, hindi mo siya masa-search. So, search mo hashtag Virgo Philippines, has, hashtag Unicorn Princess Tarot, alin man doon. Ayan. Para lumabas yung pinaka ano, pinaka, ang tawag doon? <laughs> Pinaka ano niya, pinaka page. Kasi hindi siya lalabas talaga eh. Wait lang, nalaglag yung isa. Okay, love reading to. Pwede kang makarelate, pwedeng hindi. Kung makarelate ka, pwedeng hindi one hundred percent. So, bahala ka na ilagay ang sarili mo sa sitwasyon. Tsaka, guys, na-appreciate ko kung magko-comment kayo ha. So, mag-comment ka kahit heart-heart lang, smileys. Malaking bagay yun sa akin. Six of Diamonds is here at saka Five of Hearts. So, yung iba sa inyo, yung iba pwedeng okay naman, stable, pwedeng may career, ganto ganyan. Pero pwedeng nalulungkot ka pa rin kasi pwedeng yung iba sa inyo hindi enough. Or maybe part of your career is nawala. So, pwedeng ang, yun na naging dahilan para parang hindi kaya or hindi sumasapat. Pwedeng ganun yung mga expenses mo. Parang kailangan mo pa ng tulong ngayon. Pasensya ka na kung, kung ayaw mo na ganitong klaseng reading, pwede ka naman pong mag-next video. Kasi nasabi ko lang. Ace of Diamonds is here, yeah. There's a new beginning sa'yo pagdating sa money. So, yung iba nga, nagkaroon ng new beginning kasi may, pwedeng may ending or um, may mga changes nitong mga nakaraan. Quite small changes with the Seven of uh, Spade na pwedeng mahirap para sa'yo. Kailangan mo mag-adjust and at the same time, apektado kasi pwedeng, yung iba pwedeng may mga nawalang sources of income or sideline, ganon. And then you do have here the Nine of Hearts. Maraming options actually, pero marami kasing obligasyon din. Maraming, yung iba bayarin or marami pang, marami kang kailangang um, unahin, no? And yung pag-focus sa pag uh, find ng new source of income is not possible around this time. So, parang medyo nagkakapatong-patong yung problema mo. Ito yung nagdadag, nagiging dahilan para malungkot ka.
Who is this person that you're dealing with pagdating sa love? Person na nakakonect mo pagdating sa love. Nine of Clover is here. Ayan. Followed by the Two of Spades. So, nakikita natin sobrang uh, may mga desisyon na ginagawa itong person na ito ngayon. Nine of Clover is here. Um, I feel like may mga challenges din sa buhay nitong taong to. So, hindi lang ikaw yung nagkakaroon ng challenges, pati yung person na kakonect mo. Eight of Spades, you would be dealing with someone who is in another relationship connection or could be stuck sa kanyang situation ngayon. Five of Diamonds is here. I feel like itong person na to, financially, hindi rin okay yung nangyayari sa kanya. So, if he or she is in a relationship, pwedeng yun yung, parang alam mo yun, yung person niya is pwedeng nagiging dahilan para magkaroon siya ng hindi siya happy. Kasi of course, financially hindi siya happy, tapos yung partner niya is parang isa pa sa nag-oobliga siya sa kanya ng mga bagay-bagay na parang hindi pa naman niya kaya. And then, that is one of the reason kung bakit parang itong person na ito is punong-puno ng dark, you know, shadow, kind of like dark night of the soul na kung tawagin. Kumbaga pwedeng dumadati, dumadaan siya sa point na napakalungkot niya din. Na, kung, kumpara sa'yo, no, mas nakikita ko yung kalungkutan sa kanya kasi ikaw, although ganyan yung nangyayari sa buhay mo, nakatingin ka pa rin doon sa positivity ng buhay. Na oo, nagkakaroon ka ng problema, pero at the same time, hindi ka nagfo-focus sa problema. But rather, nagfo-focus ka sa kung ano yung magagawa mo para masolusyonan yung problema na yon. Maaaring hindi pa nga lang masimulan agad yung mga bagay na sisimulan mo, but nandun yung step-by-step process na ginagawa mo para masimulan yung bagay na yon. Okay? So, ano yung emotion niyo sa isa't isa? Ng person na ito? The Eight of Hearts is here, so you do love this person. And I feel like in the future, may mga naiisip ka pa rin na regarding sa inyong dalawa. Like, hindi, hindi, hindi ko nakikitang, um, yung some of you, yung communication is not that good for now. Or if it is good, no, pwedeng hindi focus yung mga emotion ninyo or whatsoever. So, the King of Clover is here. So, you're focusing on yourself, on your business, on your career, on your, on your money, you know. So, ano yung emotion ng taong ito for you? Seven of Clover is here, followed by the, um, Queen of Spade. Yan, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius energy. Yung person na kakonect mo is sobrang dark talaga ng energy niya. Sobrang hindi siya okay. Sobrang dumadaan siya sa mga pagsubok ngayon. And parang ayaw niya ng ganito, pero wala siyang choice kundi harapin ito. This person miss you. Six of Hearts is here. Cancer, Scorpio, Pisces energy. So, nami-miss ka niya. Tell me more about this. Hindi ko ito kukunin masyadong marami. I'll just take this. Queen of Diamonds is here. So, nakikita natin, um, uh, <sighs> okay.
Nakikita natin itong person na to as someone who is namiss ka niya pero hindi niya pinapahalata. May mga priorities din kasi siya ngayon. What will happen in the near future for the both of you? In the near future for the both of you. In the near future, you do have here the Six of Hearts and the King of Diamonds, Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Scorpio, Pisces. Two of Clover, Five of Clover is here. Aries, Leo, Sagittarius. Bottom of the deck is the Four of Hearts. Six of Hearts. So, nakikita natin ito in the near future for you na, I mean, this is fulfillment. So, yung iba sa inyo, oh, tuloy-tuloy mo lang ginagawa mo kasi nakikita natin ngayon, nakakaisip ka ng mga bagay na parang wala pa sa'yo ngayon. But in the near future, nakikita natin na magkakaroon ka ng fulfillment sa sarili mo. Financially, pwede. And the Five of Clover and the Two of Clover, I'm really, really sorry to say, pagdating dito sa person na ito, sobrang kailangan niya kasi muna harapin yung mga sarili niyang problema. Kasi nakikita natin marami talaga. And the Four of Hearts is here. And the Three of Spade and the Six of Spade is here. Cancer, Scorpio, Pisces. I don't like this actually sa side ng person mo. Then nakakita tayo ng mga problema. I can see definitely an ending sa side niya with the Four of Clover, ay, Four of Hearts. This is something na parang hindi na siya sigurado. I feel like itong person na ito could be stuck in a situation na parang ayaw niya na doon sa sitwasyon na yun, pero hindi niya alam kung ano yung gagawin niya. And then, I can see an ending doon kasi actually hindi niya na din talaga alam kung itutuloy niya pa kung ano man yung sitwasyon niya na yun na nagpapahirap sa kanya. So yeah, more like do sa side ng person na kakonect mo, it's not okay. Parang may mga lessons na pinagdadaan, pinagdadaanan siya ngayon, pero hayaan mo lang. Parang just focus on yourself kasi sarili niyang lesson sa buhay niya yon. Gustuhin mo man tulungan yung tao. Minsan kasi may bagay na siya mismo ang dapat humarap nun at hindi niya kailangan ang tulong mo. So thank you for watching. I love you all and bye-bye. Mwah.